Tahimik ang tunay na mayaman, pero maingay ang walang pera. Tahimik lang siya, walang mamahaling relo, walang pinagyayabang sa social media, pero kung tingnan mo, siya ang tunay na mayaman. Samantalang yung maingay, puro post, puro yabang, pero sa totoo, wala namang laman ng bulsa. Bakit kaya ganun? Bakit ang may pera tahimik at bakit ang walang pera maingay? Sa video nito, malalaman mo ang malalim na sikreto ng mga tahimik na mayaman at kung paano mo rin to magagamit sa sariling pag-asenso. Ang pagyaman ay hindi nakikita sa ingay. Ang totoong yaman nakikita sa disiplina, respeto at panloob na kapayapaan. Kung handa kang baguhin ang mindset mo tungkol sa pera at tagumpay, makinig ka sa kwentong ito. May isang lalaki, si Mang Arturo. Dati siyang construction worker. Simpleng tao lang, hindi marunong magyabang, tahimik, pero may pangarap. Tuwing may sahod siya, hindi siya gumagastos agad. Inuuna niya ang ipon, inuuna niya ang pamilya, hindi siya bumibili ng bagong cellphone. Pero meron siyang maliit na negosyo sa tabi ng bahay. Dumaan ang mga taon, walang nakapansin kahit tahimik lang siya habang ang mga kabarkada niya nagpo-post ng mamahaling pagkain, mga bagong sapatos, mga utang sa credit card. Si Mang Arturo, tahimik lang. Pero unti-unti, lumago ang maliit na tindahan niya, naging sari-sari store hanggang sa naging mini grocery. Ngayon, may sarili na siyang bahay, may maliit na sasakyan at ang mga dating nagyayabang noon, tahimik na rin. Pero dahil napagod na, hindi dahil nakaangat. Ang aral dito, ang tunay na mayaman, hindi kailangang patunayan sa iba dahil alam niyang ang yaman ay hindi para ipagyabang, kundi para palaguin, para makatulong at para mabuhay ng payapa. Ang taong maingay madalas ay naghahanap ng pansin kasi kulang sa kumpiyansa. Samantalang ang tahimik, alam niya kung saan siya galing at saan siya patungo. Hindi siya nagmamadali. Alam niyang ang tagumpay ay dumarating sa mga marunong maghintay, magplano at magtrabaho ng tahimik. Kung mapapansin mo, kahit sa mga tunay na milyonaryo, hindi mo sila makikita araw-araw sa social media na nagyayabang. Ang mga totoong mayaman, mas pinipiling magtrabaho kaysa magyabang, mas pinipiling magbigay kaysa magpost, mas pinipiling manahimik kaysa makipagpaligsahan ng gamit at luho. Kasi alam nila, ang tunay na yaman hindi sa pera lamang, ito ay disiplina, respeto at kakayahang mamuhay ng kontento. Kung gusto mong yumaman, matuto kang manahimik. Huwag mo nang ipakita sa iba ang bawat galaw mo. Hayaan ang resulta ng pagsisikap mo ang magsalita. Minsan, ang tahimik na tao ang may pinakamalakas na motibo.
Hindi para ipagyabang, kundi para baguhin ang buhay niya. Hindi kailangan ng ingay para mapansin. Kailangan lang ng consistency at disiplina. Kaya sa susunod na makakita ka ng taong simple lang, huwag mo siyang husgahan. Baka mas mayaman pa siya sa mga taong maingay. At kung ikaw man ay nagsisimula pa lang, tandaan mo, ang tunay na pagyaman ay hindi kailangan ipagsigawan. Kung nakarelate ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa RisingUp Officials at i-on ang notification bell para lagi kang updated sa mga life lessons na makatutulong sa iyo. Comment mo nga, tahimik ka bang mayaman sa diskarte o maingay sa plano? Salamat sa panonood. Tandaan, maging tahimik sa iyong pag-asenso dahil ang tunay na tagumpay ay hindi kailangang ipagsigawan.